Hello at welcome back sa aking channel. Ako si Dr. Rowena Bautista. Base sa aking 15 taong karanasan, nais kong talakayin ngayon ang isang bagay na nasa isip ng maraming kalalakihan, ngunit maaaring hindi natin komportableng pag-usapan ng hayagan. Ito ay tungkol sa kalusugan ng ari ng lalaki, kung ano ang ibig sabihin para sa inyong ari na maging malakas, malusog, at gumagana sa pinakamahusay nitong antas, lalo na habang kayo ay nakakaedad. Linawin natin ang isang bagay mula sa simula. Kapag sinabi kong mahina, hindi ko tinutukoy ang inyong pagkalalaki o ang inyong halaga bilang isang lalaki. Ang tinutukoy ko ay ang pisikal na kalusugan ng inyong ari, ang lakas ng makalamnan, ang kalusugan ng madaluyan ng dugo, at ang pangkalahatang sigla ng organ na ito. Habang kayo ay tumatanda, tulad ng ibang bahagi ng inyong katawan, ang inyong ari ay maaari ring makaranas ng mga pagbabago. Maaring bumagal ang daloy ng dugo, ang tisyu ay maaring maging hindi na gaanong nababanat, at ang makalamnan, na mahalaga para sa isang matigas na paninigas ay maaring humina. Ito ay natural, ngunit hindi ito isang bagay na kailangan niyo na lang tanggapin. Sa aking klinika, hindi na mabilang ang nga nakausap kong nga Pilipinong lalaki na nag-alala tungkol sa pagkawala ng tigas, pagbawas ng paninigas sa umaga, o simpleng hindi na nila nararamdaman ang kumpiyansa tulad ng dati. At palagi kong sinasabi sa kanila ang parehong bagay, mayroon kayong higit na kontrol kaysa sa inaakala ninyo. May isang makapangyarihan at simpleng aksyon na maaari ninyong gawin araw-araw upang lubos na mapabuti ang kalusugan ng inyong ari. At ang sikreto ay ito, kailangan ninyong i-ehersisyo ang inyong makalamnan sa pelvic floor araw-araw. Kung paanong nagpupunta kayo sa gym para palakasin ang inyong biceps o tiyan, kailangan niyo ring i-ehersisyo ang makalamnan sa inyong rehiyong ng balakang. Hindi ito mga kalamnan na nakikita ninyo sa salamin, ngunit ito ay napakahalaga para sa isang malakas at malusog na ari, lalo na pagkatapos ang edad 50. Ang mga kalamnan sa pelvic floor, partikular ang pubococcygeus muscle o PC muscle, ang responsible sa pagkontrol ng daloy ng dugo papasok at palabas ng ari. May mahalaga silang papel sa lahat ng bagay, mula sa pagpapanatili ng paninigas hanggang sa paglabas ng semilya at maging sa pagkontrol sa pag-ihi. Kung mahina ang mga kalamnan na ito, magiging mahina rin ang inyong paninigas.
Ganon lang kasimple. Ang grupo ng kalamnan na ito ay gumaganap na parang isang hydraulic pump para sa inyong paninigas. Kapag ito ay nag-contract, naipit nito ang dugo sa loob ng ari na nagpapanatili sa inyo na matigas. Kapag ito ay mahina, maaring maagang tumagas palabas ang dugo na nagre-resulta sa mas malambot na paninigas o hirap sa pagpapanatili nito. Ang PC muscle ay may mahalagang papel din sa tindi ng orgasm at kontrol sa paglabas ng semilya. Ang pagpapalakas nito ay hindi lamang nagpapabuti sa paninigas, maaari rin nitong mapahusay ang inyong buong karanasang sexual. Kaya, paano ninyo ito gagawin? Ang pinag-usapan natin ay ang Kegel exercises. O, ang parehong ehersisyo na madalas na ipinapayo sa mga babae pagkatapos manganak. Ang mga ehersisyong ito ay hindi lamang para sa mga babae. Ito ay isang mabisang paraan para sa mga lalaki sa lahat ng edad. At ang pinakamagandang bahagi, maaari ninyo itong gawin kahit saan, kahit kailan, at walang sinumang makakaalam na ginagawa ninyo ito. Ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin ng tama dahil ang maling paggawa nito ay isang karaniwang pagkakamali. Pero higit pa riyan, bibigyan ko kayo ng isang kumpletong paraan upang palakasin ang kalusugan ng inyong ari pagkatapos ng edad 50. Hindi lang ito tungkol sa isang ehersisyo. Ito ay tungkol sa kombinasyon ng mga pamamaraan na nagtutulungan upang bigyan kayo ng pinakamahusay na mga resulta. Unang paraan, ang Kegel contraction. Ang unang hakbang ay ang tamang pagtukoy sa mga kalamnan. Ang pinakamadaling paraan ay sa susunod na kayo ay umihi, subukang pigilan ang daloy ng ihi sa kalagitnaan. Ang mga kalamnan na ginamit ninyo para gawin ito ay ang inyong pelvic floor muscles. Iyon ang mga kalamnan na gusto ninyong iehersisyo. Ngayon, isang mahalagang paalala. Ang pagpigil sa daloy ng ihi ay para lamang matulungan kayong matukoy ang mga kalamnan. Huwag itong ugaliin habang umihi dahil maaari itong magdulot ng hindi kumpletong pag-empty ng pantog at posibleng ma-issue sa urinary tract sa katagalan. Kapag natukoy na ninyo ang mga ito, maaari na ninyong simulan ang contractions. Hindi ninyo kailangang nasa banyo. Maaari kayong nakaupo sa inyong desk, nanonood ng telebisyon, o kahit nagmamaneho ng inyong sasakyan. Ang kagandahan ng Kegel exercises ay ang pagiging disente at flexible nito.
Walang sinuman sa paligid ninyo ang makakaalam kung ano ang ginagawa ninyo. Narito ang proseso. 1. Pigilin at hawakan. Squeeze and hold. I-contract ang inyong pelvic floor muscles at hawakan ang contraction sa bilang na 3 hanggang 5 segundo. Mag-focus sa isang makinis at tuloy-tuloy na pagpiga. Isipin na sinusubukan ninyong buhatin ang isang bagay gamit ang mga panloob na kalamnan na iyon. Dapat ninyong maramdaman ang isang pahigpit sa loob ng inyong balakang na parang hinihila ninyo ang inyong ari papasok at pataas. Mag-ingat na huwag higpitan ang inyong tiyan, puwit, o mga hita. Ito ay isang karaniwang pagkakamali. Ang trabaho ay dapat nakahiwalay lamang sa inyong pelvic floor. R. Bitawan. Release. Dahan-dahan at ganap na bitawan ang mga kalamnan. Kasing halaga ng pagkontrak ang pag-relax sa kanila. Isipin ito bilang yugto ng pagbawi. Kailangang ganap na mag-relax ang inyong mga kalamnan sa pagitan ng mga contraction upang maiwasan ang pagkapagod at matiyak na nagpapalakas kayo ng epektibo. Dahan-dahan sa pagbitaw, huwag itong biglain. 3. Pahinga. Rest. Magpahinga ang ilang segundo bago simulan ang susunod na contraction. Ang pagtigil na ito ay nagbibigay daan sa dugo na dumaloy pabalik sa mga kalamnan na nagbibigay ng oxygen at sustansya. Pinipigilan din nito ang pagkapagod ng kalamnan na maaring makabawas sa bisa ng inyong ehersisyo. Magsimula sa layunin na 10 hanggang 15 na pag-ulit, 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. Ang pagiging pare-pareho ang susi. Hindi ninyo makikita ang mga resulta sa isang gabi, ngunit sa loob ng ilang linggo, dapat ninyong mapansin ang pagkakaiba. Magiging mas mahusay ang daloy ng dugo, at maaaring mapansin ninyo na ang inyong paninigas ay mas matigas at mas tumatagal. Maraming lalaki ang nag-ulat na napapansin ang mga pagbabago sa loob ng 4 hanggang 6 na linggong tuloy-tuloy na pagsasanay. Habang umuunlad kayo, maaari ninyong dagdagan ang tagal ng bawat pahawak sa 8 o kahit 10 segundo. Maaari rin kayong magdagdag ng mabilis na pagkontrak at pag-release na sunod-sunod upang mapalakas ang tibay ng kalamnan. Ikalawang paraan, ang kapangyarihan ng daloy ng dugo.
Ang isang malakas na ari ay isang ari na may sapat na nutrisyon, at ang pangunahing sustansiyang kailangan nito ay dugong mayaman sa oksigen. Habang tumatanda ang mga lalaki, maaring magkaroon ng plake sa mga artery, at ang mga daluyan ng dugo ay maaring mawalan ng pagka-elastic, isang kondisyon na kilala bilang atherosclerosis. Direkta itong nakakaapekto sa inyong kakayahang magkaroon at mapanatili ang paninigas. Sa katunayan, ang erectile dysfunction ay madalas na isa sa mga pinakaunang babala ng sakit sa puso. Ang inyong ari ay parang isang barometer para sa kalusugan ng inyong mga ugat. Ang mekanismo ay simple. Ang paninigas ay nangangailangan ng malaking pagtaas ng daloy ng dugo papunta sa ari. Kapag kayo ay na-stimulate, ang mga artery sa ari ay lumalapat at napupuno ng dugo, habang ang mga vein ay sumisikip upang maipit ang dugong iyon sa loob. Kung ang inyong mga daluyan ng dugo ay makitid o matigas, ang prosesong ito ay nakokompromiso. Ang resulta ay isang mas mahinang paninigas o hirap sa pagkamit nito. Kaya, paano ninyo ito lalabanan? Ang sagot ay simple: cardiovascular exercise. Mga bagay tulad ng mabilis na paglalakad, jogging, pagbibisikleta, at paglangoy. Layunin na magkaroon ng hindi bababa sa 30 minuto nga ehersisyong may katamtamang tindi, 5 araw sa isang linggo. Hindi lang ito tungkol sa kalusugan ng puso. Ito ay tungkol sa kalusugan ng mga ugat. Kapag pinapabuti ninyo ang inyong pangkalahatang sirkulasyon, pinapabuti ninyo ang daloy ng dugo sa bawat bahagi ng inyong katawan, kasama na ang inyong ari. Isipin ito na parang isang natural na reseta araw-araw para sa mas mahusay na paninigas. Ang regular na aktibidad ay mas kapaki-pakinabang kaysa sa paminsan-minsang matinding ehersisyo. Ikatlong paraan, ang kahalagahan ng malusog na pagkain. Kung ano ang kinakain mo, iyon ka at ang iyong ari ay walang pinakaiba. Ang diet na mayaman sa mga processed food, hindi malusog na taba, at asukal ay maaaring mag-ambag sa mga problema sa ugat, alta presyon, at diabetes, lahat ay malalaking risk factor para sa erectile dysfunction. Sa Pilipinas, kung saan karaniwan ang mga matataba at matatamis na pagkain, mahalagang maging maingat. Sa halip, mag-focus sa isang diet na mayaman sa whole foods. Isipin ang pagdaragdag ng mga pagkaing sumusuporta sa produksyon ng nitric oxide, Isang molecule na tumutulong sa pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo. Mahalaga ito para sa paninigas. Ang mga pagkaing mayaman sa nitrates tulad ng beets at mga madahong gulay tulad ng malunggay, kangkong, at spinach ay makakatulong sa inyong katawan na gumawa ng mas maraming nitric oxide. Dapat din kumain ng mga pagkaing mataas sa antioxidants tulad ng mulberry at dark chocolate, at mga pagkaing may malusog na taba tulad ng avocado, mani tulad ng cashew, at olive oil, na makakatulong na mabawasan ang pamamaga at mapabuti ang kalusugan ng mga ugat. Ang malusog na taba mula sa mga isda tulad ng tuna o tanigue ay nagbibigay ng omega-3 fatty acids na sumusuporta sa kalusugan ng puso. Sa kabilang banda, ang mga trans fat at sobrang saturated fat na matatagpuan sa mga pritong pagkain tulad ng chicharon, mga baked goods, at processed meats tulad ng hotdog at longganisa ay dapat bawasan o alisin ng tuluyan. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay isa ring kadalasang nakakalimutang salik. Layuning uminom ng hindi bababa sa 8 basong tubig bawat araw. Ikaapat na paraan, pamamahala sa iyong stress. Ang stress ay isang tahimik na mamatay tao ng malusog na paninigas. Kapag kayo ay stressed, naglalabas ang inyong katawan ng cortisol, isang stress hormone. Ang mataas na antas ng cortisol ay maaaring pumigil sa produksyon ng testosterone at maging sanhi ng pagsikip ng inyong mga daluyan ng dugo na nagpapahirap sa pagkamit at pagpapanatili ng paninigas. Ang talamak na stress ay naglalagay sa inyong katawan sa isang palaging estadong laban o takbo na hindi tugma sa sexual na pagpuka. Kaya, paano ninyo ito lalabanan? Maghanap ng malusog na paraan upang pamahalaan ang inyong stress. Maaaring ito ay anumang bagay mula sa meditasyon at malalim na paghinga. Paggawa ng isang libangan na gusto ninyo tulad ng paghahardin o paglalaro ng basketball, paggugol ng oras sa kalikasan, o simpleng paglalaan ng ilang minuto para sa inyong sarili araw-araw. Ang pakikipag-ugnayan sa pamilya at mga kaibigan ay mahalaga rin. Ang paggugol ng kalidad na oras kasama sila ay maaaring magbigay ng emosyonal na suporta na siyang panangga laban sa stress. Ikalimang paraan, ang papel na mahimbing na tulog. Ang tulog ay kung kailan nag-ayos at nagre-regenerate ang inyong katawan. Ito ay kung kailan nire-regulate ang inyong mga hormon.
Ang kakulangan sa kalidad ng tulog ay maaaring humantong sa mataas na cortisol at mababang testosterone. Ang produksyon ng testosterone ay sumusunod sa isang circadian rhythm na tumataas sa madaling araw habang mahimbing ang tulog. Ipinakita ng mga pag-aral na ang mga lalaking natutulog ng wala pang 5 oras bawat gabi ay may mas mababang antas ng testosterone kaysa sa mga nakakuha ng 9 hanggang 9 na oras. Layuning matulog ng 7 hanggang 9 na oras ng kalidad na tulog bawat gabi. Gawing santuaryong pagtulog ang inyong silid madilim, tahimik, at kung maaari ay malamig gamit ang aircon o electric fan. Ilayo ang mga screen ng cellphone o TV ng hindi bababa sa isang oras bago matulog. Ang isang katawang may sapat na pahinga ay isang makapangyarihang katawan, at kasama narito ang inyong ari. Kaya, narito na. Hindi ito tungkol sa pag-inom ng tableta o pag-asa sa isang mabilisang lunas. Ito ay tungkol sa isang buong diskarte sa inyong kalusugan. Ang araw-araw na pagsasanay sa pagpapalakas ng inyong pelvic floor muscles ay ang pinakamahalagang aksyon na maaari ninyong gawin para sa isang malakas at malusog na ari, lalo na pagkatapos ng edad 50. Ngunit pinakamahusay itong gumagana kasabay ng isang malusog na pamumuhay. Ang regular na cardio, masustansiyang pagkain, pamamahala sa stress, at kalidad na tulog ay lahat ng mahahalagang piraso ng puzzle. Tandaan, ang pagbabago ay nangangailangan ng oras, ngunit ito ay tiyak na makakamit. Huwag masiraan ng loob kung hindi ninyo agad makita ang mga resulta. Ang pagiging pare-pareho ang lumilikha ng pagbabago. At ang pinakamahalaga, huwag magdusa sa katahimikan. Kung nakakaranas kayo ng patuloy na mga problema sa paninigas, sa kabila ng mga pagbabago sa pamumuhay, makipag-usap sa inyong doktor. Maaring may mga pinagbabatayang kondisyong medikal na nangangailangan ng atensyon at walang kahihiyan sa paghingi ng tulong. Ang inyong kalusugan ay mahalaga, at ang pagtugon sa mga alalahaning ito ay isang tanda ng lakas, hindi kahinaan. Salamat sa panonood. Ako si Dr. Rowena Bautista. Tandang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at pindutin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang aming susunod na video. At gaya ng dati, alagaan ang inyong sarili.